Sumasamo sa iyong pagkilos at sa himig na hain, aming dalangin, kami tatagpuin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah.
Nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos.
Hinahanap namin.
Hinahanap namin kagitan ng iyong mukha.
Sumasamo sa iyong
Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na hain, aming dalangin, kami tatagpuin. Kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y Puspos ng lubusan at sa aming kalagitnaan bumaba at kalangitan. Dakila ang iyong ngalan.
Dakila ka. Dakila ka, O Diyos. Iparanas mo sa amin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ngayon, Panginoon, ang iyong kagalingan. Kami nagtitiwala sa iyo, O Diyos. Dakila ka, dakila ka, O Diyos. Jesus, dakila ka.
Salamat, Panginoon. Salamat sa iyo sa kabutihan mo. Salamat, O God, sa pagpapala. Salamat, O God, sa katugunan ng aming mga panalangin. O God, nagpapasalamat po kami sa gabing ito. At nakaraos na naman po ang 41 years anniversary ng Guadalupe Prayer Group. Sa kabila, Lord, ng aming mga daing, sa kabila ng aming mga kasiyahan, sa kabila, Lord, ng aming mga kapighatian, naririto pa rin kami tinatawag mo upang tumugon sa iyong panawagan. Salamat, Lord, sa 41 years na pagsasama-sama namin magkakapatid sa pamumuno ng Pinag-isang Puso Catholic Charismatic Ministry. Salamat sa kapatiran na naririto at nakiisa sa amin lahat, Panginoon. Tunay nga, O God, na ang pagpapala mo ay buhos na buhos sa gabing ito, Panginoon. Ang iyong kabutihan, ang iyong kaluwalhatian ay binibigay mo sa gabing ito, Panginoon. Pero, O God, sa oras na ito, Panginoon, tignan mo po ang aming mga puso. Tignan mo ang aming pagkatao, Panginoon. Dahil, Lord, hihiling na naman kami ng isang natatanging bagay.
Hihiling kami, Panginoon, para sa kagalingan ng aming kapatid na ito. Hihiling kami, O Diyos, dahil sa paghipo mo pa lamang sa bawat kapansanan namin, sa bawat karamdaman namin, totally, Lord, i-heal mo ang bawat isang naririto, Panginoon. O God, samahan mo po kami. Gamitin mo po ang mga kapatid namin para po mag-heal. Lalo-lalo na po si Chai, si Irene, mga kapatid pa namin, Lord, na nahihiya pumunta rito sa harapan, Panginoon. Batid mo po ang aming kalooban, O God. Wala kaming maitatago sa iyo. Ang lahat ay lantad, Panginoon. Kaya sa gabi ito, Panginoon, bago po kami mag-pray over, siyasatin mo, Lord, ang aming puso. Siyasatin mo ang aming pagkatao, Panginoon. Kalugod-lugod po kami, Lord, na mag-pray over sa mga kapatid namin ito. Ngunit ang sabi mo, Panginoon, anuman ang hipuin namin sa pangalan mo ay gagaling in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Kaya, Panginoon, sa mga oras na ito, inihingi po namin ng tawad ang aming mga sarili. Hindi man kami karapat-dapat na humarap sa iyo dahil sa aming mga nagawang kasalanan. Ito man ay lihim o bunyag, Panginoon, wala kaming maitatago sa iyo, Panginoon. Kaya sa mga oras na ito, Lord, let your will be done, O God.
Amen. Yes, O God.
Ang kalooban mo, Panginoon, ang siyang manguna sa mga oras na ito, O Diyos.
Awitin po natin ang Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit.